Sinisisi ng aking ina ang aking kapatid na may Down syndrome sa pag-alis ng aming ama at hindi niya ako pinapayagang kunin ang kustodiya. Ang malupit kong ina ang pinakamalaking tinik sa aking tagiliran, ang mga komplikasyon sa kalaunan ay nagpalungkot sa aking puso. Nang buntis ang aking ina sa kapatid kong si Mary, ang kanyang pagsusuri ay nagkumpirma ng Down syndrome. Umalis ang aming ama sa bahay at humiling ng diborsyo. Nang marinig ang balitang ito, dahil wala na kaming kita mula sa kanya, kinailangan naming lumipat sa mas murang bahay. Habang siya ay buntis, determinado si Mama na maging pinakamagaling na ina para sa amin. Ilang linggo pagkatapos ipanganak si Mary, natapos na ang diborsyo ng aking mga magulang. Nakakuha si Mama ng buong kustodiya at nakakuha naman si Papa ng karapatang bumisita ng 2 beses sa isang linggo. Pero tumanggi akong makita siya at hindi niya gustong makasama si Mary. Hanggang ngayon, wala kaming relasyon. Nahulog si Mama sa postpartum depression pagkatapos ng diborsyo, kaya ako ang nag-alaga kay Mary. Ako ay bagong lipat sa mataas na paaralan nang mangyari lahat ito at kinailangan kong mag-step up para tulungan si Mama sa pag-aalaga kay Mary dahil hindi niya ito kayang mag-isa. Habang nasa paaralan ako, ginagawa ni Mama ang mga pinakapayak na bagay tulad ng pagbibigay ng bote kay Mary at pagpapalit ng diaper, at pagkatapos ay hinihintay niya akong umuwi para tumulong sa mga gawaing bahay at kay Mary. Para makatulong, kailangan kong alagaan si Mary sa natitirang bahagi ng araw, oras ng pagtulog, oras ng paglalaro, oras ng sensorial, physical therapy, pagpapalit ng diaper, pagpapakain, pagpapaligo at pagpapahiga sa kanya sa kama. Kahit na may 10 linggong bayad na maternity leave si Mama, nagpasya siyang bumalik sa trabaho ng 8 linggong gulang pa lamang si Mary. Nakahanap siya ng pinakamahusay na daycare para kay Mary at ako ay nakaramdam ng kaginhawaan na alam kong maayos na alagaan si Mary habang ako ay nasa paaralan. Nagsimulang gumaling si Mama nang bumalik siya sa trabaho, ngunit hindi pa rin siya gaanong nagmamalasakit kay Mary, kaya tinawagan ko ang kanyang kapatid, ang aking tita, at sinabi sa kanya ang lahat. Nag-alok siyang maghanap ng magandang therapist para kay Mama at bayaran ito. Pumayag si Mama at nagsimula siya sa therapy. Isang mahalagang bagay na dapat banggitin tungkol sa aking tita ay nagpakasal siya sa mayamang pamilya at nakatira sa Georgia. Mayroon siyang 3 anak na babae at isang anak na lalaki na may edad na 16 na, 20, 23, at 25 at siya ay napakakonserbatibo. Kahit na hindi pa niya hayagang pinag-usapan ang pagkakaroon ni Mary ng Down syndrome, halata na ito'y kanyang ikinababahala. Lalo na siyang nababahala sa katotohanang nawala kay Mama ang isang magandang kasal at magandang tahanan dahil kay Mary. Hindi siya tumatawag tuwing kaarawan ni Mary, pero nagpapadala siya ng US dollars 200 bawat taon para bilhan siya ng regalo. Para itong perang awa para kilalanin na umiiral si Mary at iyon lamang. Hinihintay ko ang araw na magiging matatag na ako sa pinansyal para maibalik lahat ng perang ipinadala niya para sa kaarawan ni Mary sa paglipas ng mga taon.
Tuwing bakasyon sa tag-init ng mataas na paaralan, nagagalit si Mama sa akin dahil tumanggi akong magtrabaho at kumita ng pera para sa aking mga gastusin. Nagbabayad si Papa ng humigit kumulang US$2,000 sa child support para kay Mary at para sa akin, pero ang perang iyon ay napupunta sa aming health insurance at kung ano man ang natitira ay ginagamit ko para bumili ng anumang kailangan ni Mary at hindi pagkain, gamot, o gasolina. Ayokong magtrabaho dahil ang tag-init ang nag-iisang panahon ng taon na talagang maaari akong magkaroon ng oras para sa aking sarili. Tuwing tag-init, si Mary ay nasa daycare lamang ng ilang beses sa isang linggo sa loob ng ilang oras, habang ako ay gumagawa ng mga gawaing bahay at mga errand, at ginugugol namin ang natitirang oras na magkasama. Tiyak na may ilang developmental delay si Mary, pero sa oras na siya ay 3.5 taong gulang, naglalakad na siya, nagsasalita, natutulog sa kanyang sariling kama at natutong gumamit ng banyo. Lahat ng iyon ay dahil sa aking pagsusumikap na matutunan niya ang mga kasanayan na iyon at ginampanan ko ang lahat ng makakaya upang matiyak na magiging independent siya sa abot ng kanyang makakaya. Sa panahong iyon, huminto na si Mama sa pagpunta sa kanyang therapist at matagal na siyang hindi umiinom ng mga antidepressant. Hindi na siya nahihirapan sa depresyon, siya ay nagrereklamo na lamang sa pagkakaroon kay Mary, at ang pagharap sa katotohanang iyon ang pinakamahirap na bagay na kailanman kong ginawa. Palagi kong inaasam na gagaling siya at magbabago ng pananaw, pero walang gamot ang makakatulong sa paraan ng kanyang hindi pagpapansin kay Mary. Nagtapos ako ng mataas na paaralan at kahit na alam ko ng matagal na panahon na hindi magiging bahagi ng aking realidad ang kolehiyo, ito ay napakasakit na panahon para sa akin, dahil ito ay isang bagay na nais ko. Gayunpaman, pagkatapos ng isang buwang pagsubok sa ahensya ng pagpaplano ng kaganapan ng ina ng aking kaibigan, nakakuha ako ng isang full-time na trabahong may magandang sweldo. Si Mama at ako ay medyo naghirap sa pinansyal dahil natapos na ang bahagi ng child support ko nang ako ay magnegatibo 18 taong gulang, kaya ang trabahong ito talaga ang nagligtas sa amin. Napakasaya kong magsimulang mag-ipon ng pera sa wakas at bigyan si Mary ng sariling silid dahil nagsasama kami. Ngunit dahil nakuha ko ang bagong trabaho, nagpasya si Mama na bawasan ang kanyang oras ng trabaho at magtrabaho lamang ng part-time dahil pagod na siya sa pagiging nag-iisang breadwinner at nararapat siyang magpahinga at mag-semi-retire. Lubos akong nagalit dahil kinailangan kong bayaran ang humigit kumulang 70% ng lahat ng buwanang gastusin sa bahay, habang siya ay mag-aambag paminsan-minsan at gagastusin ang natitira niyang pera kung paano niya gustuhin. Hindi na niya nararamdaman ang obligasyong mag-ambag sa pinansyal. Kumuha ako ng pangalawang trabaho ilang buwan ang lumipas. Hindi ito isang full-time na trabaho dahil nagtatrabaho ako mula sa bahay at pinipili ang aking mga proyekto. Karaniwang kinokonekta ko ang mga social media influencer sa mga kumpanya at tinutulungan silang magpasya kung sila ay angkop para sa mga patalastas at kampanya. Napakadali nito at maaari akong kumita ng karagdagang US$800 hanggang US$1,500 bawat buwan.
Pagkatapos ng halos isang taon, nakapag-ipon ako ng sapat upang makabili ng isang mahusay na gamit na kotse. Binigyan ako ni Mama ng isang gamit na kotse para sa aking ika-16 na nakaarawan, ngunit ayaw niyang bayaran ang lahat ng mga pagkumpuni na kailangan nito, kaya't ginugol ko ang higit sa 3 taon sa pagmamaneho kay Mary at sa akin sa isang hindi ligtas na kotse. Ipinagmamalaki ko ang aking sarili, kaya't maaari mong isipin ang aking pagkabigla nang tawagan ako ng aking kaibigan upang tanungin kung bakit ko ipinagbibili ang kotse na kakabili ko pa lamang. Ipinost ni Mama ang mga larawan ng aking bagong kotse sa kanyang Facebook at ipinagbibili ito dahil, ayon sa kanya, hindi ko kailangan ng magarang kotse. Sinabi niya na maaari naming hatiin ang pera at maaari akong makakuha ng mas matipid na kotse dahil kailangan kong maging mas responsable sa aking mga pinansya. Ang argumento na sumunod ay ang aming pinakamalaki hanggang ngayon at natapos kaming magtakda ng ilang mahigpit na tuntunin sa aming relasyon. Mula sa sandaling iyon, naging parang kasambahay na lamang si Mama para kay Mary at sa akin. Tumigil na akong tawagin siyang ina at sinimulang gamitin ang kanyang pangalan. Nakatagpo ako ng aliw sa pag-alam na hindi nag-iisa si Mary sa sitwasyong ito. Ang aming ina ay tinatrato ako sa parehong paraan at hindi ito kami, hindi kailanman ito kami. Siya ay simpleng taong hindi dapat naging ina. Inayos ko ang isang opisina sa itaas ng aming bahay at ginawa itong silid-tulugan ni Mary na may temang safari. Kumuha kami ng taunang mga pass sa Disney, naglalakbay kami at gumagawa ng mga maliit na road trip na magkasama. Natutunan kong magluto ng maayos at gustong-gusto ni Mary na tumulong sa akin. Mayroon akong 3 kaibigan na itinuturing kong pamilya na mahal kami ni Mary ng walang kondisyon. Ito ay isang magandang buhay, isang mahusay na buhay, kaya't kinapupuotan ko ang katotohanang ako ay hindi sinasadyang binibiktima ang aking sarili dahil sa lahat ng ito. Naghinalikan ako ng minsan, nagkaroon ako ng 2 date sa 2 iba't ibang mga lalaki, hindi pa ako nagkaroon ng sex, hindi ako nagpaparty. Dinadala ko si Mary sa aking mga appointment sa buhok at kuko. Ako ang nag-aalaga ng lahat ng kanyang mga appointment sa medical at therapy. Alam ko ang bawat nursery rhyme at video ng pagbubukas ng mga laruan na kailanman ay nagkaroon sa YouTube. Diyos, pakiramdam ko ay nagkakasala ako kahit na sa pagsulat nito. Ngunit ako ay natatangay ng kalungkutan at kapaitan kapag iniisip ko ang buhay na gusto ko at hindi ko nakuha. Pakiramdam ko ay isang 50 taong gulang na nakulong sa katawan ng isang 21 taong gulang na babae. Mas masakit pa ito kapag naririnig ko kung paano ako ikinukumpara ng aking ina sa aking 20 taong gulang na pinsan na lumipat sa Austin para sa kolehiyo. Ang dalawa ay nag-shopping magkasama, nagbi-brunch magkasama, alam niya ang lahat tungkol sa kanyang masayang buhay sa kolehiyo, ang mga lalaki na kanyang nakakadate, at palaging sinisigurado na bigyang diin kung gaano kaswerte ang aking tita na magkaroon ng napakagaling at matagumpay na mga anak. Isa pang bagay na gustong-gusto niyang gawin ay banggitin kung paano ang aking isa pang pinsan ay nanalo ng ilang mga beauty pageant.
Ginagawa lamang niya ito dahil minsang tinanong ako ng aking mga kaibigan kung gusto kong sumali sa pageant ng aming paaralan at sinubukan ni Mama akong ipahiya sa harap nila sa pagsasabing hindi ako mananalo ng kahit ano sa aking mukha na minana sa aking ama. Nagpupuyos ako ng galit sa tuwing tinatamaan niya ako kung saan ito pinakamasakit, at pagkatapos ay tinitingnan ko si Mary, ang matamis na batang babae na malapit ng magnegatibo 7 taong gulang, nakatatapos lamang ng unang baitang na may pinakamaraming mga ngiti at bituin mula sa kanyang guro. Nahihiya ako sa aking sarili. Ang COVID ay naging mahirap para sa amin dahil bigla kaming kinailangang manatili sa bahay kasama ang aming ina sa lahat ng oras. Kinailangan kong i-coordinate ang aking trabaho at ang homeschooling ni Mary, at talagang sinubukan kong bawasan ang lahat ng mga paglabas dahil may hika si Mary na naglalagay sa kanya sa mataas na panganib. Gayunpaman, si Mama ay pupunta sa tindahan 2 beses sa isang araw upang makalabas o pupunta siya sa parke. Kahit na nagsimulang magbukas ang mga bagay, siya ang unang pumunta at kumain sa labas at bumisita sa mga kaibigan na parang hindi ito malaking bagay. Dahil dito, nagkaroon ng isa pang malaking argumento at sinabi ko sa kanya na dapat kaming maghiwalay kung payagan niya akong magkaroon ng kustodiya kay Mary. Seryoso ako at alam niya ito. Sinabi niya sa akin na si Mary ay nagdulot na ng kahihiyan sa kanya dahil kinailangan niyang magdiborsyo at hindi niya hahayaang mangyari ito sa pangalawang pagkakataon sa pamamagitan ng paggawa na mukhang hindi siya akma na maging magulang. At tama siya, wala akong masyadong magagawa, kahit na gusto kong dalhin siya sa korte upang patunayan na hindi siya akma, kahit na sa budget na ito. Tuluyan itong ubusin ang aking pananalapi at matatalo ko ang kaso at mawawala si Mary magpakailanman. Hindi siya abusado o mapanakit kay Mary, simpleng wala lamang siya pakialam kay Mary. Hindi ito kahit na kapabayaan dahil siya ay nagbabayad ng ilang mga bagay at mag-aalaga kay Mary kung kailangan kong pumunta sa isang lugar. Siya ay literal na parang estranghero o kasambahay para sa amin, hindi isang ina. Talagang gumuho ang aking mundo at nakaupo ako sa kusina. Iniisip ang lahat ng si Mary ay dumating upang humiling ng merienda. Hindi ko narinig ang sinabi niya kaya siya ay nagsalita ulit at sinigawan ko siya. Sinigawan ko siya sa unang pagkakataon at tiningnan niya ako sa parehong paraan ng pagtingin niya sa kanyang ina. Natatakot akong maging katulad niya dahil siya ay patuloy na tinutulak ang aking mga pindutan sa bawat pagkakataon na mayroon siya. Ang lahat ng magagawa ko ay mag-ipon ng pera ng husto, kumuha ng mga kopya ng lahat ng aking mga pinansya at bayarin bilang patunay na inaalagaan ko si Mary at maghintay ng ilang taon hanggang kaya kong magbayad para sa isang mahusay na abogado at mga gastusin sa korte. Hindi ko kayang gumugo ng mga dekada kasama ang babaeng ito at maghintay hanggang siya ay mamatay at makuha ko ang kustodiya kay Mary. Hindi ko kaya. Hindi ko alam kung ano pa ang gagawin upang mapanatili ang aking katinuan at, higit sa lahat, upang itigil ang mga pakiramdam ng awa sa sarili at pagbibiktima dahil ang lahat ng ginagawa ng mga ito ay pinaparamdam sa akin na nagkakasala at hindi iyon nararapat para kay Mary. Ngunit hindi ko kailangang maramdaman iyon ng matagal.
Nakipag-ugnay sa akin ang isang legal na tagapayo na ang kumpanya ay gumagawa ng pro bono na trabaho, kaya't nagsisimula ako mula doon. Gusto ko ring linawin na hindi ko sinasabi na wala akong pera. Mayroon akong mahusay na sweldo at may sapat na upang mabayaran ang mga bagay tulad ng mga paglalakbay sa Disney at pagkain sa labas ng ilang beses sa isang linggo, ngunit binabayaran ko halos lahat ng mga gastusin sa bahay. Binabayaran ko ang insurance, binabayaran ko lahat ng kailangan ni Mary at iyon ang dahilan kung bakit wala akong masyadong ipon. Magta-transfer ako ng kalahati ng mga bayarin sa aking pangalan at babayaran ko lamang ang aking kalahati. Kilala ko ang aking ina upang malaman na magagalit siya ng kaunti at pagkatapos ay gagamitin niya ito upang makakuha ng mas maraming pera mula sa aking tita. Magdaragdag din ako ng mas maraming freelance na trabaho at dahil kami ay aktibong naka-quarantine, nabawasan na namin ang maraming mga gastusin. Sa lahat ng ito, makakapag-ipon ako ng higit pa upang makalipat kapag dumating ang oras. Ayokong dalhin si Mary sa korte na may COVID sa paligid dahil siya ay mataas na panganib, kaya't nagpasya akong maghintay ng ilang buwan hanggang sa sana ay humupa ang mga bagay at pagkatapos ay gagawa ako ng mga legal na aksyon. Kailangan ko lamang ng katiyakan at pag-asa na posible na makahanap ng paraan palabas. Oh, at ipinangako ko sa aking sarili na hahayaan ko ang aking mga kaibigan na magbantay kay Mary at lalabas ako ng higit pagkatapos ng COVID at gagawa ng mga bagay para sa aking sarili. Baka magsimula akong makipag-date. Hindi ako magaling dito, ngunit hey, lahat tayo ay nagsisimula sa isang lugar. Napakadali para sa akin na maramdaman ang kawalan ng kakayahan kapag kailangan ko ng tulong. Lumipas ang isang taon at kailangan ko ng tulong upang maibsan ang aking damdamin para sa paparating na Pasko na walang Mary sa aking tabi. Bago iyon, nakipag-ugnayan ako sa isang abogado. Ang abogado na kausap ko ay nag-iisip na pinakamainam na suriin ang aking sariling buhay, ayusin kung ano ang kailangang ayusin at pagkatapos ay magpatuloy sa paghingi ng legal na kustodiya kay Mary. Hindi niya naisip na marami akong magagawa dahil, tulad ng sinabi ko kanina, hindi ganap na pabaya ang aking ina, hindi siya abusado at hindi siya hindi akma na maging magulang. Simpleng wala siyang problema na iwanan ang halos lahat ng bagay sa akin at gamitin ang aking pagmamahal kay Mary upang manipulahin ako na huwag umalis. Ngunit naisip din niya na, kahit na malamang na magiging magulo, maaari akong manalo. Ang tanging malaking problema ay ang katotohanan na kailangan kong lumipat at iwan si Mary. Ang paglipat ay nangangahulugan na maaari kong patunayan na maaari kong magbigay ng isang magandang, ligtas, at matatag na tahanan para kay Mary sa aking sarili. Kaya't sa pagtatapos ng Hulyo 2020, ginawa ko ang pinakamahirap na bagay na aking nagawa at lumipat mula sa aming bahay na pampamilya papunta sa isang apartment na may dalawang kwarto, isang kwarto para sa akin at isang kwarto para sa, sana, kay Mary. Sa parehong linggo, natanggal ako sa trabaho sa ahensya ng pagpaplano ng kaganapan.
Pakiramdam ko ay miserable at parang nagawa ko ang pinakamasamang pagkakamali ng aking buhay. Talagang iniligtas ako ng aking mga kaibigan sa panahong iyon sa kanilang tulong at suporta emosyonal dahil ang tanging ginawa ko ay umiyak at mag-alala tungkol kay Mary. Kinailangan kong ipunin ang lahat ng aking lakas upang malampasan ang nakakapanghinang takot na nagsimulang lamunin ako. Mayroon pa rin akong sideline na trabaho na naging pangunahing kita ko. Ngunit hindi ko maaaring suportahan kami ng dalawa sa iyon, kaya't sa ibabaw ng lahat, nagsimula akong maghanap ng isa pang trabaho, na aking napakaswerte dahil ang kumpanya na dati kong pinagtatrabahuan ay may bakante sa kanilang peer team. Inupahan nila ako. Ang lahat ng ito, mula sa araw na ako ay lumipat hanggang sa araw na ako ay nakakuha ng isa pang trabaho, ay tumagal ng halos 3 linggo at sa loob ng mga 3 linggo na iyon, nakikita ko si Marie isang beses sa isang araw para sa halos isang oras. Pinayagan ako ng aming ina na patuloy na bisitahin siya at siya ay kakaibang kalmado sa lahat ng ito, na nagdulot sa akin na maniwala na siya ay kumuha ng abogado at ang kanyang mga pagkakataon ay mas mahusay kaysa sa akin. Nagsimula akong makipag-ugnayan sa mga guro ni Mary, sa iba pang mga magulang na kaibigan ko, sa kanyang mga doktor at ilang miyembro ng aming pamilya. Talagang naghahanap ako ng mga tao na maaaring sumuporta sa akin ng sulat at ipaalam sa korte na ako ang nag-aalaga kay Mary. Ginawa ko rin ang mga kopya ng bawat dokumento at resibo na mayroon ako na maaaring sumuporta sa aking reklamo. Nag-ambag ang aking mga kaibigan ng US$1,500 mula sa kanilang sariling pera upang matulungan ako sa posibleng gastos ng lahat. Pagkatapos ang pinakahindi inaasahang bagay ay nangyari. Tumawag sa akin ang aking ina at sinabi na kusang loob niyang ibibigay ang legal na kustodiya kay Mary at hihilingin na ilipat ito sa akin. Ang 4.5 linggo na ginugol niya sa pag-aalaga kay Mary ng mag-isa ay sapat na upang mapagtanto niya na hindi niya gusto yon, na hindi siya kailanman naging ina ni Mary at wala siyang intensyong maging isa. Ang pag-unawa na iyon ay nagdulot sa kanya ng labis na sakit dahil sa loob ng mga linggong iyon, sinubukan niya, kita ko at sinabi ni Mary na mabait si Mama sa kanya. Ngunit hindi iyon ang buhay na gusto niya, at kahit na natatakot ako na ilagay ni Mama si Mary sa isang institusyon pagkatapos kong lumipat, ako ay masaya na inamin niya ang pagkatalo sa kanyang sarili at ginawa ang pinakamabuti para kay Mary. Pakiramdam ko ay sa wakas ay makakahinga na ako. Ang mga bagay ay maayos. Ang proseso ng legal ay medyo naantala dahil sa COVID, ngunit hindi ito nagtagal. Lumipat si Mary kasama ko, marami kaming dapat gawin para makabawi, marami akong dapat ipaliwanag dahil siya ay labis na natangay pagkatapos kong lumipat mula sa aming bahay. Nakikibagay kami sa aming bagong routine at masaya kami. Kasabay nito, patuloy na nagbabago ang mga paghihigpit ng COVID.
Nagsimula na ang paaralan at takot akong pamahalaan ang lahat ng ito. May hika si Mary na ganap na kontrolado at nagkakaroon lamang siya ng mga minor flare-up sa panahon ng allergy season, ngunit ito pa rin ay naglalagay sa kanya sa mataas na panganib pagdating sa COVID. Nagpasya akong huwag siyang ibalik sa paaralan para sa personal na pag-aaral. Nagtatrabaho ako mula sa bahay mula Martes hanggang Biyernes at kailangan ko lamang na nasa opisina tuwing Lunes. Sa panahong iyon, si Mary ay nasa bahay kasama ang isang yaya na palaging sinusuri at kalaunan ay nabakunahan. Ngunit ang isolation ay unti-unting naapekto kay Mary dahil siya ay napakasosyal, kaya't pumayag ako na dalhin siya sa isang playdate bawat linggo at sa isang paglabas ng kanyang pinili bawat linggo, na karaniwang ay pamimili. Naglalakad kami araw-araw at gumagawa ng mga maliit na biyahe sa kalikasan, ngunit kadalasan ito ay kami lamang dalawa. Minsan ang isa sa aking mga kaibigan ay sumasama sa amin. Wala sa mga hakbang na ito ang sapat at lahat ng mga maliit na paglabas na ginawa kong posible para sa kanya ay masyadong marami. Tragikong nawala sa akin si Mary dahil sa COVID noong Pebrero. Isang umaga, nagising siya na may lagnat at ang kanyang mga sintomas ay mabilis na lumala. Ang kanyang mga baga ay nagliwanag tulad ng Christmas tree sa x-ray at siya ay naospital sa ikalawang araw ng kanyang paglagi sa ospital. Kinailangan siyang mailagay sa isang induced coma at ikabit sa isang ventilator. Siya ay maayos sa unang linggo at pagkatapos ay ang kanyang presyon ng dugo ay mabilis na bumagsak. Ang aking puso ay nabasag sa isang milyong piraso nang makita ko ang tawag sa aking telepono, alas 11 ng gabi, at ganun na ang aking nararamdaman mula noon. Ang aming ina, na lubos na sinisisi ako, ay lumipat pabalik sa Georgia upang manirahan kasama ang kanyang kapatid at ako ay parehong buhay at patay mula noong namatay si Mary. Hindi ko binisita ang kanyang maliit na libingan mula noong libing. Nagbabayad ako ng isang tao bawat linggo upang pumunta sa kanyang libingan, mag-iwan ng mga bulaklak at linisin ang mga nauna. Minsan, pumupunta ako sa sementeryo ng ilang beses sa isang linggo at nananatili lamang sa tabi ng bakod ng hindi sumusulong. Ako ay galit, miserable, manhid, at pusong wasak ng sabay-sabay. Inilayo ko ang sarili ko sa lahat ng aking mga kaibigan na hindi pa rin sumusuko sa akin, ngunit hindi ko matanggap ang kanilang tulong. Pakiramdam ko ay hindi ako karapat-dapat dito, pakiramdam ko ay responsable at nagkakasala, at parang ang tanging paraan upang mabuhay ang aking buhay ay sa kumpletong sakit. Dahil kung si Mary ay walang masayang wakas, bakit ako magkakaroon? Alam ko na kailangan ko ng tulong at therapy, at kailangan kong matutong mabuhay sa ganito, ngunit ayaw ko iyon ngayon. Gusto kong gugulin ang aking mga araw sa katahimikan, nagsasalita lamang sa trabaho kapag kinakailangan, at gusto ko lamang na halos mabuhay. Hindi ko nararamdaman na karapat-dapat akong magpakamatay dahil ang aking utak ay nagsasabi sa akin na hindi ko nararapat ang madaling paraan palabas. Kung ibabahagi ko ito sa iyo, at naghahanap ako ng isang hibla, marahil may magsasabi ng isang bagay na magbibigay sa akin ng isang patak ng lakas upang malampasan ang holiday season.
Walang sinumang nagmahal sa Pasko ng higit kay Mary at ang mga araw na ito ang sakit ay sumasakal sa akin habang tinitingnan ko ang paligid at nakikita kung gaano kasaya ang lahat. Ngunit ang sakit ay ang tanging bagay na mayroon ako ngayon bilang paalala kung gaano kalaki ang pagmamahal ko at mayroon pa rin ako para kay Mary. Pakiramdam ko ay isang butil ng bigas na dinudurog ng isang bundok ng mga nakakatakot na emosyon, at sa ngayon, ito lamang ang paraan na maaari akong humingi ng ilang uri ng tulong sa lahat ng pagkakasala at kahihiyan na nararamdaman ko. Edit. Pasensya na kung hindi ko kayang ibunyag ang lahat ng hindi ako mabubunyag. Na-ospital si Mary ng ilang linggo. Siya ay maayos sa unang linggo, ngunit sinumang nasa ventilator o may kilala na nasa ventilator, alam din na ito ay isang napakabagal na proseso. Sa kasamaang palad, hindi ako binigyan ng maraming pag-asa sa ikalawang linggo. Sa mga sumunod na linggo, sa oras ng kanyang kamatayan, si Mary ay negatibo na sa COVID, ngunit ang kanyang maliit na katawan ay sobrang pagod na sa pakikipaglaban at ang kanyang presyon ng dugo ang unang bagay na lumala sa kanyang maselan na kalagayan. Kaya't kahit na siya ay negatibo na sa virus nang siya ay namatay, ito pa rin ang kumuha sa kanya. Kung wala ito, wala sa mga ito ang mangyayari. Pasensya na sa pag-iwan nito sa napakalungkot na tono, ngunit ito lamang ang mayroon ako. Salamat sa paglalaan ng oras upang pakinggan ang aking kwento.